Birthday mo. Wala akong masasabi kundi pataas!
Speech muna.
Pataas yung edad eh, pataas yung edad. <laughs>
Pataba. Eh, pababa. Okay.
Nahaharap sa batikos ang television host na si Joey de Leon sa pagbibiro tungkol sa pagtaas ng timbang ng co-host na si Miles Ocampo sa katatapos na episode ng Eat Bulaga. Ipinagdiriwang ng mga host ang kaarawan ni Miles noong May one, at ilan, kabilang si Tito Sotto, ang nagbahagi ng kanilang mga pagbati sa kaarawan. Habang si Tito ay nagsabing, "Wala akong masabi kundi pataas. Pataas yung edad eh." Gumawa ng kontrobersyal na komento si Joey tungkol sa timbang ni Miles, sinusubukang i-play ang kantang Spaghetti, na kanyang nilikha. Sabi niya, "Pataba, ay pababa." Ang komentong ito ay umani ng hindi pagsang-ayon online, lalo na dahil si Miles ay sumailalim dati sa thyroid surgery para sa papillary thyroid carcinoma, na humantong sa thyroidectomy. Ang pamamaraang ito ay makabuluhang nagpabagal sa kanyang metabolismo at nag-ambag sa kanyang pagtaas ng timbang. Magugunitang binahagi ni Miles ang kanyang kalagayan sa kalusugan bilang dahilan ng kanyang biglaang pagtaas ng timbang. Aniya, "Galing pa akong trabaho noon bago ko ay meeting yung doctor. So parang, ako at that time, frustrated na ako kasi yung weight ko ang iniisip ko na parang, anong nangyayari? Ginagawa ko naman yung part ko."